Hello guys! Kakain na naman po tayo ng lunch. Yan po, ang dami ko pong kanin. Tapos dilis na maraming sili. Tapos ito po is talong. Tapos gumawa po ako ng sausawan, toyo na may sili. So yan guys. Tapos nagtimpla din po tayo ng kape. Kape is my life. So yan guys. Kakain na tayo. Thank you Lord for the blessing. Thank you po sa foods. Yan guys. Ito pong nakikita niyong pula. Puro sili po yan. May naririnig po kayong maingay kasi may nagre-renovate sa labas. Sausaw natin to. Pagpapanoorin ng amo ko yung mga video ko, sabihin niya, nagkakamay pala tong kunyang ko ah. Nauna na akong kumain ng lunch guys. Kasi mamaya, dadating yung alaga ko alas 12. Tapos yung isang alaga ko, 12:30 naman. So yung panganay, alas 12, susunduin yun ni Lola. Tapos bibili sila ng lunch ng mga bata. Tapos ngayon, susunduin ko naman yung bata, 12:30. So nakakain na ako ng lunch. Kasi yun ang sabi ng lola ko. Kumain daw muna ako bago ko sunduin yung alaga ko. Kasi pag ganitong nagmamarket ako, hindi ako nagluluto ng lunch nila. Bumibili sila sa labas. Pagkain ko lang ang iniintindi ko. Pero bukas, magluluto ako ng lunch. So, pagdating ko mamaya, maglilinis ulit ako. Ayusin naman natin ng konti yung buhok natin. Yun guys.
Dati pagka ganito, pangatlo ko na to. Isa sa umaga, isa sa alas 10, tapos pag kumain ako ng lunch. Kaso medyo nararamdaman ko na naman na parang naninikip yung dibdib ko. So, pangalawa pa lang yan. Kasi kahapon, nakailang piraso ako ng kape. Ay, nakailang kape ako, nakailang baso. Isa nung umaga, alas 10, tapos nung ano, pagkatapos kong nag-lunch, di ba, nag-soft drinks ako, tapos maya-maya nagkape ako. Tapos nung alas 4, nagkape ulit ako. Ang sarap, guys. Yung kinakain mo, ang daming sili. Mga sili po yan. Pag wala na pong anghang yung kinakain ko, parang hindi na masarap. Hindi ko po kayang ubusin yung pagkain. So, ang ginagawa ko, lalagyan ko sili. Bumili nga ako, madami akong sili. Tatlong tumpok, $20. So, yun guys. Dami ko talagang kanin. Pag dito po sa Hong Kong, lahat ng oras, mabilisan po, hindi po pwedeng pabagal-bagal. Kasi yung oras mo, walang minutong hindi pwedeng itambay. Na pwedeng itambay pala. Umupo ka lang ng kalahating oras, marami ka nang nagawa nun. Hindi po ganun kalaki ang bahay dito sa Hong Kong. Maliliit lang po. Pero ang trabaho po, hindi natatapos. Lahat po sa'yo. Kahit nandyan sila, wala silang pakialam.
Nung nagtrabaho po ako ng Saudi, Kuwait, lalo na po sa Saudi, ang laki po ng bahay ko hanggang third floor. Ang nililinisan ko doon. Pero nakakatulog ako doon, nakakapagpahinga, nakakaupo. Tapos ang gising ko doon alas 9, alas 11. Dito mag-start ako ng alas 7 gigising, magtutoothbrush, maghilamos. Hindi na ako naliligo. Gabi po ang ligo ko kasi wala akong oras. Lalabas na po ako kasi magpe-prepare ako ng breakfast nila. Kasi before 8, gising na sila. Minsan 7:30, gising na sila, hindi pa ako nakakaluto eh. Kasi itong umaga po, gumagawa ako ng sandwich na may peanut butter. Piprito ko ng itlog o kaya ham. Tapos, magbabalat ako ng ang dami-daming prutas. Tatlong klaseng prutas, ganun. Tapos ihanda ko mga lahat, pati tubig. Uupo na lang sila para kumain. Tapos mga uniform ng alaga ko. Mga toothbrush nila. Kailangan nakahanda na yun sa CR. Para pagpasok nila, magtutoothbrush na lang. Ganun po, lahat. Yung ano na lang po ba sila. Kumbaga, isusubo na lang nila. Ganyan po dito. Pero ang maganda lang po dito sa mga alaga ko, never ko po silang sinubuan. Nung maliliit baby, opo, sinusubuan ko sila syempre. Pero nung marunong na silang magkutsara, maagang tinuruan ng amo kong babae. Kaya nga pag lumalabas sila, maraming nagugulat eh. Hindi ako kumakain ng solo yung mga alaga ko. Ang ginagawa ko lang, binabantayan ko, inuupuan ko sila. Kaya nung maliliit sila, marami po akong time magdutdot. Kasi pag kumakain sila, nakaupo ako, magsa-cellphone. Tapos pag matutulog sila, nakaupo ako sa tabi, nagsi-cellphone. Kaya may oras po ako sa cellphone nun. Kaya sabi, di ba, nagtataka kayo, free ako sa cellphone dati nun.
Ngayon po, wala na. Kasi malalaki na sila. Kailangan nag-aaway sila, binabantayan mo, maya-maya nagsasaway ka. Hindi kayo pwedeng nagsasaway ka, nagsiselfon ka, di ibig sabihin nakikita ko sa camera. So, ang cellphone ko, naiiwan lagi sa kusina. Anong maliliit sila. Bantayan ko naglalaro, baby pa. Hindi na nakakapagsalita, hindi nakakapag-away. Magkasunod lang kasi yung alaga ko eh. Yung isang alaga ko, accident yun na nabuntis yung amo ko. Ayun guys. Pinagpapawisan na tayo guys sa anghang. Mag-alas 12 na. So, 12:15 na. Bababa na po ako. Naka-vacuum naman na ako dito sa salas. Naka-vacuum na rin ako sa lahat ng kwarto. Kapag palit ng bedsheet, nakapunta na sa palengke. Tapos kung kumain, bababa na ako. Ang dami ko pong kanin kanina, oh. Pero pag dinner, kunti lang po ang kanin ko. Hanggang dito lang po. Kasi gabi. Alam niyo naman na po pag nagkakaedad. Kaya kailangan hanggang maaga, aalagaan mo na. Saka ka lang magda-diet pag may sakit ka na, di ba? Kaya hanggang wala ka pang nararamdaman, diet ka na.
Guys, isang talong na lang. Ang pawis ko po, grabe. Naka-aircon pa yan. Kasi ang dami pong sili. Grabe po yung sili, oh. Yan, mga sili po yan. So, yun guys. Hindi ko na po uubusin. Thank you so much po, guys. Bye-bye. Ubusin ko na po.